At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Patuloy po sa atin, nagpapala araw-araw. At lalo na kapag ikaw ay araw-araw nakikinig at tumatanggap ng salita niya. Sapagkat ang salita niya, pangako niya, ay mangyayari po sa buhay natin. So nais ko po manalangin tayo saglit para sa basbas ng ating Panginoong Diyos. Panginoon, aming Diyos Ama, sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, na aming Panginoon tagapagligtas, at sa kapangyarihan ng Banal mong Espiritu, kami po, Lord, basbasan mo habang nakikinig kayo ng salita mo para maintindihan namin ang katotohanan at malaman namin ang iyong kalooban. Pagpalain mo po kami lahat, ito po ang aming dalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Jesus, ang natin magsabi ng Amen. Amen. Ang aking mababahagi na binigay sa atin ng Panginoon ay nandito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo twenty-one, versikulo thirty-six. Luke chapter twenty-one, verse thirty-six. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi niyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito. Makaharap man kayo at kayo man ay makaharap sa anak ng tao kung mangyari nga ang mga ito. No, ito po mga kapatid ay pinamagatan ng Panginoon na ang buhay ay paghahanda. Hindi ho panggugulat, no? Usong-uso po ngayon yung gulatin mo sila. <laughs> Gulatin mo sila. Sa Biblia po, hindi po nanggugulat ang Diyos. Okay? Siya po ay pinaghahanda tayo. Tinuturuan tayo maging handa. Sabi dito, anytime, any moment. Kasi nga po, ang buhay rito sa lupa, okay, ay uh, paghahanda patungo sa langit. No, tingnan natin sa mga natural, di ba? Katulad nito, ako po, habang nag- ako po bago nagpahayag sa inyo, ay naghanda ko at uh, pinaghanda ko ng Diyos. Kung halimbawa ikaw ay uh, nakaupo, nakikinig, hinahanda mo rin ang sarili mo, nakikinig ka, hinahanda mo ang isip mo, puso mo, para matanggap mo. Sa mga basic in life, no? Yung papasok sa trabaho, di ba? Pinaghahanda, gabi pa lang, ano susuotin, anong uniform, di ba? Ano pa, naghahanda mga bata sa pag-aaral, di ba? Ilang taon naghahanda para makatapos hanggang sa magkaroon ng magandang trabaho. Okay? Ah, mag-apply sa trabaho, paghahanda pa rin. Ano pa, maging sa pagbubuntis at panganganak, hinahanda pa rin. So, everything's about on how you prepare and on, on how you be ready anytime. Okay?
in any season. Kasi sa mundo nga po, di ba, may mga unexpected, unavoidable circumstances. O, yung mga nangyari sa buhay po natin. Kapag tayo po ay hindi, lagi po tayo magugulat. Okay? At alam naman po natin, yung mga nagugulat, diba? Minsan talaga natataranta, hindi mo na kung anong gagawin, nakapagsabi na hindi magandang salita, iba nga inaatake. Okay? Kasi ah, nabibigla o nagugulat. Maging sa mga larong pambata, pag nanggugulat, ginugulat, talagang pong uh, nagsisigawan, no? Hindi malaman ang gagawin. Alam niyo po, sa espiritual na buhay natin, ganun din. Pag nagulat po tayo, hindi po tayo nakapaghanda, no? Talaga hong madali po tayong matakot ni Satanas, madali ho tayong mataranta at madali ho tayong atakihin. Okay? Kaya nga po, sa ayos ng Diyos, ay maintindihan natin na ang isang taong nagsuko ng buhay na sa Panginoon Kristo ay paghahanda na siya, hinahanda ka na ng Panginoon. Kaya nga ang tanong is yung, alam ba, pagpapalain ka ni Lord, handa ka na ba na tumanggap? Kung hindi, kung, or kung hindi, <laughs> imbis na handa ay hindi, di ba? Eh natataranta ko nang gagawin. Di ba po? So, kailangan intindihan po natin ito. Kasi po, ang buhay natin dito sa lupa, alam niyo po ba, mga kapatid, mga kabayan, paghahanda patungo sa langit. Temporal lang dito, pansamantala lang eh. Okay, hindi lang ho tayo dito para uh, yumaman na yumaman, ano po, uh, uh, maging uh, maluho at maharuyo sa mga ka- kalayawan. Hindi lang po yun kasi pansamantala ho yun eh. Di ba? Kaya nga inayos ng Diyos yun eh. Why? Because our life is a, uh, how to be prepared and ready anytime in a moment. Kaya ho yung, yung rapture, di ba? In a twinkle of an eye, ilang seconds kaya yun, di ba? So meron ding paghahanda doon, piniprepare din ng uh, yung mga Uh, what you call this, yung trompetang maririnig daw natin, di ba? <laughs> Hindi lang daw, talagang marinig talaga natin yun because meron tayong spiritual life. Ang makakarinig ho ng tunog ng trompeta ay yung mga handa sa pagbabalik ng Panginoon. And in fact, nung panahon ni Jesus, bago pa lang siya umakyat sa langit, hinanda niya na ang mga disciple niya. Okay? At ang sabi niya, ang nakakaalam lang ng aking pagbabalik ay ang aking Ama sa langit. Pero hinahanda ko na kayo at maging handa kayo anytime on a moment. Kaya gayon na lang, maging handa kayo sa lahat ng oras. Laging idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan. So ang mga taong handa, eh, lumalakas siya. Okay? Hindi siya nanghihina. Kaya po yung mga mabilis manghihina, naku, hindi nakahanda. Di ba? Kung handa, di prepare. Parang sa mga sports. Okay? Hinahanda rin sarili, no? Kahit matinding labanan, di ba? Itong pong katatapos lang ng ating uh, uh, pangyayari sa ating uh, basketball, di ba? So, hinahanda rin nila kanilang sarili. Malalaki yung mga kalaban, eh, di ba? At uh, uh, kung hindi handa, hindi makakalaban, okay? Di ba? Hanggang huli lumaban. O yung huli nga po, nanalo na, di ba? So, ngayon, sa personal mong buhay, ayan, sa iyong uh, uh, pamilyang buhay, okay? Ikaw ba ay handa na? At higit sa lahat, sa spiritual mong buhay. Now, alam niyo po ba bakit tayo pinaghahanda ng Panginoon? Si Jesus din po ay naghanda In fact, tayo po ay hinanda. Ano nga bang hinanda ng Panginoong Yesus? Sa John chapter fourteen, verse one to three. Sabi po rito, huwag kayong mabalisa, sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako ron upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan? In verse three, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, bahay ho natin ito sa langit. Titirhan natin forever and ever kasama ang ating Diyos Ama sa langit, kasama ang ating Panginoon Kristo at kasama ang Banal na Espiritu at ang lingkod ng Diyos at ang lahat ng mga tumanggap sa Panginoon. Sabi rito, ako'y babalik at isasama ko kayo at isasama ko kayo. Sabi rito, upang kayo makapiling ko kung saan ako naroon. O biro mo, si Lord walang iwanan. Amen. So kaya kapatid, pangako sa atin ng Diyos, ihanda mo sarili mo, hindi ka niya iwanan, hindi ka niya pababayaan. Okay? Sa Diyos walang iwanan. Okay? Sa mga tao kasi may iwanan eh, di ba? Minsan lugmok, tsaka pa iiwanan. Di ba? Discourage, tsaka pa iiwanan. No? Hindi po. So, dapat po, anumang kalagayan, okay, ay atin po silang sasamahan, lalo na po yung mga nanghihina, nanlalami, nagkakasakit, di ba? Spiritual man o physical, we encourage them, okay, to come back, okay, to go back to the Lord, okay, and strengthen in their faith. Kasi sabi diyan, no, ang nag-aantay ay lumalakas, di ba? At pinapalakas niya ang kanyang spiritual na buhay, kanyang pananampalataya sa Panginoon. Amen. Kaya po, ang Panginoon, sa kanyang paghahanda, pati bahay natin sa langit. Sinabi rin po sa First Corinthians chapter two, verse nine, subalit tulad ng susulat, hindi pa nakikita ng mata o narinig ng tenga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. O, biro niyo po yun. It's more than you ask and it's more than you think. You, you, more than your imagination. O, di ba po? Kasi pagka nakikita na natin yung mga bagay na nakikita natin, ganun makaganda, okay? So, ano na yan? Uh, imagination yan na nangyari. Ano pa kayong beyond your imagination? Higit pa sa maiisip mo. Gaano kaya kaganda ang langit, di ba? Sa buhay mo ngayon, kung gaano ka, uh, anong karanasan mo, gaano pa kaya kagandang kinabukasan mo? Okay? Yan na ba yon? Di ba? Meron pa po, sapagkat ang Diyos ay Diyos ng kinabukasan. Kaya nga sabi ng Panginoon, limutin niyo na yung nakaraan niyo. Kasi importante sa Panginoon yung buhay ngayon at yung buhay na darating. Yung nakaraan natin, lesson, lahat yun, lesson. Ang maganda sa Panginoon, okay, na ano yung nakaraan natin, tayo po'y pinapatawad, kung totoo, taimtim ating pagsisi at hingi tayo ng tulong sa Banal na Espiritu ng Diyos, kaya iniwan niya ang Holy Spirit, para tulungan tayo magbago kasi hindi natin kaya magbago. Para saan? Sa pagbabago na yon, makaharap tayo sa buhay na ito, present days, and preparedness. O yan. Okay, readiness, yan. Okay? Paghahanda sa buhay na darating. Okay? Kaya nga pag may dumating sa'yo blessing, handa ka na. Di ba? Para bang ganito, kung ikaw ay magkakaroon ng one million, Handa ka na ba paano gagastusin? Handa ka na ba paano gagawin? Okay? So sa lupa pa lang yan, ha? Gaano makalaki ang mansyon, nakaready ka na ba? Nakahanda ka na ba kung saan ka uh, titira sa isang magandang lugar? Eh di lalo na hinanda ng Diyos sa langit. Kaya sabi ng Panginoon, para di ka magulat. Okay, baka mamaya nasa langit ka, nagugulat ka pa. Ready ka na, Lord, I am ready, di ba? So, you are full of excitement and enjoyment in your heart. Kasi nga, ayan po ay hinahanda na ng Diyos sa atin. Okay? Beyond and more than your imagination. Kaya lagi ho tayong sabik. Lagi tayong ganado. Okay? At talagang uh, hindi ho natin kinakaligtaan ang pagdalo sa gawain, sa mga care group, sa mga, sa mga fellowship, sa mga training. Kasi lahat yun ay paghahanda. Para anytime sabi ni Lord, oh anak, ikaw magpapaliwanag. Okay, anak, ikaw magpipreach, ikaw mag-share, ikaw magte-testimony. Ready ka. Okay? Kaya dire sinabi rin ng Panginoon, be ready in season and out of season. That's why ang buhay sa Diyos ay paghahanda. Amen. Sa aking pagkatapos, alam niyo po sinabi ng Panginoon sa Matthew, uh, sinabi niya ho yung mangyayari. Okay? Kaya sa Lord ay hindi nagsikreto eh, di ba? Pero yung sinabi niya sa atin yung future. Para ano, maging handa lang tayo. Matthew twenty-four, verse forty-four. Okay? Sabi po rito, kaya't lagi kayo maging handa, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi niyo nalalaman. Yun. Kaya pala hindi pinaalam ng Panginoon. Ating Diyos Ama sa langit. Ni Jesus hindi alam. Anong, anong purpose? Lagi tayo maging handa. Siyempre, sa paghanda, ayos natin ang sarili. Pag narumihan ng kasalanan, hingi ng tawad, magpapalinis. Di ba? At uh, pag nagkakamali, ihanda sarili para sa susunod, hindi na magkamali. Okay? So, yung mga hindi pa ayos, ayusin na natin. And everything is uh, prepared and everything is ready. Okay? So, ganun po ang nais ng Diyos na mangyari sa ating buhay. Okay? Maging sa ating bahay. Kung ang bahay ho natin ay ready yan, di ba? Ready na lagi kasi malinis, ma- maayos. Pag may mga bisitang dumating, okay, presentable, di ba? At talagang kaaya-aya. Okay, ganun din po ang buhay natin. Amen. Kaya nga po, ang uh, paghahanda, ang buhay ay paghahanda. Okay? So, always be ready in season and out of season. Ready ka na ba sa blessing mo? Ready ka na ba sa healing mo? Ready ka na ba sa eternal life mo in heaven? Amen? So I hope and I pray na bless ka, magiging handa ka. Kasi bakit? Si Jesus ay nasa iyo. Tinanggap mo siya at siya'y tutulong sa iyo. Maging alerto. Ayan. Maging uh, handa. Okay? Anumang oras, anumang panahon. Amen. So tayo po ay manalangin. As kung uh, panalangin ang bawat isa sa atin ngayon. Okay? So ready ka na sa blessing mo, kapatid. Ready ka na sa, sa healing mo. Amen. Ready ka na sa bagong kalakasan mo. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa mga aming uh, kapatid, aming mga kababayan na handa na para tanggapin ang mga pagpapala. Unang-unang pagpapala po ng kaligtasan. Lord, ihanda ang aming puso na tanggapin ito na binigay sa amin ng aming Panginoon Kristo.
At ihanda mo rin po, Lord, yung mga humingi ng kagalingan, sa kagalingan, Panginoon, sa mga sakit karamdaman. Ihanda mo rin po, Lord, yung aming puso't isipan sa pagdating ng mga pagpapala na kailangan po namin, Lord. Kasi nasa lupa po po kami. Alam mo po na kailangan pa po namin. I will, I will pray, Lord, for the financial breakthrough para po sa pagtataguyod, pangangailangan araw-araw that you will supply, Lord. I-ready mo po para hindi po kami matataranta. Maayos po namin, mabudget po namin, maging good steward kami, Lord, sa all blessing, maging sa anointing, maging sa uh, teaching, magtuturo na kami, magpapaliwanag na kami. Hindi na kami matatakot, hindi na kami matataranta. Ganon din po, Lord, ihanda mo ang aming bayan sa patuloy na pagbabago nito, Panginoon. Salamat po, Lord, i-ready mo mga Pilipino sa bagong buhay at sa bagong pag-unlad ng aming bayan, Panginoon. Anumang oras ito dumating, Lord, kami po, Lord God, ay maghahanda. Salamat po, Panginoon. At ang lahat po ng aming papuri pasalamat ay at sa iyo po namin binabalik. Sa pangalan mo, Panginoong Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. So ta- tayo po ay laging maging handa sapagkat ang buhay sa Diyos ay dapat handa. Maraming maraming salamat, mga kababayan, at ang uh, ating pong programa ay ating pong patuloy na sundan araw-araw. God bless us all!
Naranasan.